Panoorin po natin ang uh, Tulay sa P T V four. Tuwing linggo po ito, edited by Billy Andal. Marami pong magandang uh, balita na pwede niyong uh, pakinggan dito. Panoorin po natin ang inyong Tulay sa P T V.
This program is brought to you by Coca Life, the best healthcare insurance provider in the Philippines.
Nak, ano? Game? Ladies and gentlemen, this season's M V P, number fifteen, the Phenom! Yeah! All right! Eto na, partner, ang match of the decade. Oo nga, partner. Kaya ta, simulan na natin! Possession is now with the Phenom, being guarded by two opponents. Oh, what an amazing crossover! And he dunks! All right! Phenom dribbles the ball. The Phenom is down, and his teammates come to the rescue. Ano, okay ka lang? The crowds cheer. Phenom! Phenom! Last five seconds, and the home team is down by two, and only this three-point shot can secure the championship. Five, four, three, two. All right, all right. We won, we won!
Magandang araw, Luzon, at maayong adlaw sa atong mga higala diha sa Visayas ug Mindanao. Magandang araw, Pilipinas. Kumusta na po ang ating mga kababayan uh, sa kalagayang uh, ang buwan na ito ay mukhang hindi na tayo hihiwalayan ng ulan. Uh, makaraan ang uh, mapaminsalang lindol diyan po sa uh, Northern Luzon. At uh, sa ating pong mga kababayan, uh, mabuti naman po at may mga malalaki ang puso nating mga kababayan handang tumulong sa mga napinsala at uh, naging biktima ng lindol sa nakaraang buwan. Sa kabila po niyan, alam po natin na patuloy na magsisikap ang ating mga kababayan dahil sabi nga po ay very resilient ang mga Pilipino. Ako po si Billy Andal, ang tulay mo. Sa ilang saglit po ay makakasama natin ang isang bisita mula sa isang kumpanya ng uh, ating pamahalaan na ang layunin ay makatulong, makapagbigay ng kaluwagan sa ating mga kababayan na nais magnegosyo. Ang tinutukoy po natin ay ang Small Business Corporation, isang ahensya ng Department of Trade and Industry. Huwag po kayong aalis at bantayan po natin ito. Well, mga kaibigan, nandito po ang ating pinag-uusapan ang tungkol sa pangungutang at paano po natin magagawang makapangutang para magkaroon ng katuparan ng ating kagustuhan, magkaroon ng negosyo, mapalaki pa yung negosyo. At kaharap na po natin ngayon ang uh, Vice President for Advocacy and Innovation Group ng Small Business Corporation, Mister Robert Castillo. Welcome to the show, uh, Robert.
Salamat, Kabili, at uh, magandang hapon sa ating lahat.
Pag-usapan nga natin, uh, bigyan mo nga kami ng background kasi during the pandemic period, program ng, ng S B Corp ay tinatawag na Bayanihan Cares Program. Ano na ba ang uh, naging kaganapan under that uh, program? Uh, at magkano na ang naipautang natin uh, sa ating mga negosyante?
Okay. Uh, Kabili, bunsod po nung uh, Bayanihan Law noong kasagsagan ng pandemya, nagbigay ang ating uh, Congress Business Corporation, yung uh, siya ng gobyerno sa ilalim ng D T I na nagpapautang sa mga maliliit na negosyante. Ano po? Uh, nagbigay ng karagdagang uh, pondo at uh, inilunsad namin yung programang uh, ang tawag namin ay Bayanihan Cares. At itong Bayanihan Cares ay nagpautang po sa iba't ibang klase ng uh, mga maliliit na negosyo. At uh, noong panahon ng pandemya, nakaraang dalawang taon, ito po ay uh, walang interest at saka meron pong uh, grace period na tinatawag at uh, medyo mahaba-haba rin naman ang uh, repayment period. At uh, kami po ay nakapag, uh, ano, approve, naka-approve kami ng uh, mga forty-five thousand na mga aplikante na maliliit na negosyante.
forty-five thousand?
At ang kabuang halaga na na-approve po ay uh, seven point five billion.
Uh-huh.
Kaya inilunsad natin ngayon yung tinatawag na Rise Up Program. Ito ay isang bagong programa.
Okay.
So yun po ang, uh, ang, ang, ang nangyari dun sa Bayanihan Cares na yan. Pero patuloy pa rin silang, uh, si-, pinagsisilbihan uh, ng S B Corp.
Okay. Ibig sabihin na, uh, Bobby, meron pa rin Bayanihan Cares program kahit na nakapagluns-, naglunsad na kayo ng bagong programa, kung tawagin nyo ay Rise Up.
Uh, wala na pong application sa panibagong loan sa Bayanihan Cares. Bagamat yung mga umutang na hanggang ngayon ay nagbabayad pa, ay tuloy-tuloy naman yun ang pagsisilbi namin sa kanila. Anumang pangangailangan nilang karagdagan at, uh, yung iba pa mang, iba pang, uh, hindi pa nakakautang, ay maaari na sila ngayong, uh, pumunta dito sa panibagong programa, yung Rise Up Program. Ito yung kapalit ng ating, uh, Bayanihan Cares Program.
So, so talagang wala na pala yung bayanihan at itong programa na ito ay ipinagpatuloy sa isang mas maayos, mas magandang programa under Rise Up. Pwede bang i-detalye mo kung ano yung, ah, ah, Rise Up program na yan?
Okay. Ah, kasi nababatid po namin na tuloy-tuloy naman ang pangangailangan ng ating mga maliliit na negosyo sa kapital. At saka yung mga nagbabayad sa doon sa Bayanihan Cares, tuloy-tuloy din naman na kung kinakailangan nilang manghiram muli, ay kailangan silang pahiramin. So, ang, ang, uh, Rise Up Program ay uh, ang pagpapatuloy na pagtulong ng uh, ating gobyerno na negosyante na ngayon ay bumaba, binabawi na ulit ngayon yung mga nawalang uh, pagkakataon ng nakaraang dalawang taon. So itong programa to, malawakan din po yung programa na to na Rise Up. At ibang terms, mas uh, pinaluwag yung ibang uh, terms and conditions. Bagamat uh, dahil eh, tayo'y bumabalik na sa normal, ay meron na pong mali interest ito. Kaya lamang po, maliit lamang. Pinakamaliit pa rin kami sa merkado. No? Yung pinakamataas na interest nito ay one percent lamang at ang uh, umaabot pa sa zero point six five percent. No? Depende sa klase ng uutangin.
Yung one percent na sinasabi mo per month or, ah, bawat isa?
Per month po yan, per month. one percent per month.
So essentially, that's, uh, pinakamalaki na, that's about twelve percent per annum.
Uh, yan ang pinakamalaki na po. Yan.
Uh, maliit pa rin talaga.
Oo, pero, opo, pero ito po ay nakabatay sa diminishing balance.
Uh,
Yung tinatawag na diminishing balance ay yung i-apply lamang yung one percent doon sa balanse. So kung ikaw ay nagbabayad na, paliit ng paliit yung iyong principal at doon ibabatay yung one percent doon sa papaliit na principal. Kaya diminishing balance ang tawag. Yung interest na binabayaran mo ay nakabatay doon sa original amount ng iyong loan.
No? So kung halimbawa, kung one hundred thousand yung iyong inutang, twelve percent nun sa isang taon ay twelve thousand.
Oo. Ibig mo sabihin, Bobby, at the end of uh, the term, lumalabas na six percent na lang halos ang binabayaran mo doon.
Oo, halos. Okay, depende kung medyo mahaba-haba at nag-grace period ka, lalaki ng konti sa six percent yun, pero hindi po siya abot ng twelve percent per hmm, alin po?
Sino ba ang target na kliyente o borrower ng Rise Up Program?
Ah, at kasi ang, ah, Kabili, ang Rise Up program natin ay may tatlong sub-programs na tinatawag, no?
Okay.
May tatlong iba-ibang klase ng pautang. Yung una ay yung tinatawag na multipurpose loans. Yung multipurpose loans na ito ay, ah, para sa pangkalahatan, iba't ibang klase ng, ah, turis-, turismo loan yung pangalawa, no? So para sa ano lang sila, para sa mga nasa tourism industry. Yung pangatlo ay tindahan loan para sa mga na, ah, nando sa retail chain, no? Pwedeng sari-sari store, mini grocery, ayan po.
Sari-sari store.
Mini grocery, kahit maliit na distributor, pwede mangutang. Pero yung pinakamalawak dyan, yung multipurpose loan na kahit na ang klase ng, ah, negosyo ay pwede manghiram. Pero yung lahat ng klase ng negosyo, yung maliit, yung mga manufacturing, food manufacturing, yung mga vulcanizing shops, metal fabrication, parlors, ay iba-iba po.
Oo. Okay.
Pwede.
Ilagay natin dun sa karaniwan na, Bobby, ano? Ang karaniwan nating mga negosyanteng maliliit ay na-engage dyan sa sari-sari store. Now, uh, magkano ang pwedeng mautang ng isang uh, nakatayo or bagong sari-sari store?
<clears throat> O, ang kasalukuyan natin na minimum na pautang ay fifty thousand. Bagamat pagdating ng September, ibababa na po natin yan sa thirty thousand. Ang maximum na pwede na natin ipautang ay five million sa mga, pero pag suki ka na, karan-, ang kadalasan ng maximum ay five million lamang po, no? Pero pag suki ka na, ibig sabihin, in good standing ka sa amin, ay hanggang ten million yung pwede mong utangin, no? Kal-, lahat po ng utang na hanggang five million, walang collateral. Pagdating na dun sa pag five mil, at ten million na ang gusto mong hiramin, yung karagdagang five million ay may collateral na. Pero lahat ng utang, pamula maliit hanggang five million, ay walang collateral. At, uh, thirty thousand po ang minimum. Ang batayan po natin ay assets natin, yung puhunan, yung kasalukuyang puhunan ng ating mga negosyante. Halimbawa, lahat ng kanyang ari-arian at mga pinapaikot na kapital ay halagang, ah, one hundred thousand, forty percent po niyan. Yun po ang batayan. So, kapag ang loan natin ay maliit, ang batayan po ay yung assets na tinatawag. Kapag malaki na yung hinihiram natin, yung mga mahigit three hundred thousand na hanggang one million, two million, ang batayan na po ay yung sales.
sa isang taon.
Ah, sale na.
fifteen percent po ng sales ay pwedeng utangin.
So, yung, yung binabanggit mo, not necessarily sari-sari store, although yun ang pinag-umpisa ng ating tanong.
Ah, hindi po, hindi po. Bag, oo. Mas ang gusto ng ating secretary ngayon sa D T I ay, uh, tumugon tayo sa pangangailangan ng mga tinatawag na manufacturing companies. Kahit maliliit lang sila, yung gumagawa ng, ah, mga produkto mula sa mga agricultural produce like abaca, cacao, yung mga ganyan. Ano po, yung gagawa ng mga ko, ko, ah, yung sa, mula sa coffee beans, gagawa ng coffee grinds, o kaya sa cacao, gagawa ng cocoa powder, yung mga ganun, o kaya mula sa abaca, gagawa ng mga handicrafts. Kasi po, ang, ang gusto ng ating secretary ay matulungan natin yung mga industriya na lumago buong Pili-, sa buong Pilipinas, na sa ganun mas marami ang mae-employ.
So, ang sinasabi mo, yung, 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 yung word na uh, para tumatag pa ang ating ekonomiya, kailangan, uh, bali ang focus ng D T I o ng gobyerno natin ay yung mga negosyante natin mag-involve sa, sa mga endeavor o business na may relasyon sa production or manufacturing. So whatever, pwedeng pagkain, pwedeng goods na consumable or not, yun ang gusto ng gobyerno.
Opo. Opo. Pwede po.
At yun ang sinusuportahan ng S B Corp.
Kapag maraming matatag na mga manufacturing companies, marami rin tayong sektor na matutulungan.
Well, uh, gusto natin ituloy, uh, Bobby, yung ating discussion, pero magbe-break muna tayo para pagbigyan yung ating ilang paalaala. Huwag po kayong aalis, mga kaibigan, magbabalik po ang Tulay Mo.
Ito talaga si Peter.
May biglaan. Meron ding sakit na kahit anong gawing pag-iwas, darating ng di inaasahan.
Nak, may COVID ang tatay mo.
Wala namang masama kung mag-iingat.
This portion is brought to you by Philippine Amusement and Gaming Corporation.
Okay, pagpapatuloy po natin ang ating uh, pakikipagkwentuhan at talakayan kay Mister Robert Bastillo ng S B Corporation. Well, ang isang uh, karaniwang tanong, uh, Kababi, pagka mag-start yung mga gustong mangutang, existing business na itong ating pag-usapan, ano ang uh, minimum requirements na dapat uh, mai-comply ng sino mang gustong mangutang sa S B Corporation?
Ang requirements po ay segun sa laki ng inuutang. Ano? Siyempre kapag maliit, maliit lang yung inuutang, medyo sisimplihan lang natin yung requirements. Kapag malaki na yung inuutang, milyon na, medyo mas mahigpit ng kaunti kasi mas malaki yung risk. Ang kapag maliit lang utang natin, uutangin natin yung one hundred thousand lamang pababa, ang kailangan lang natin ay barangay business certificate.
So, one hundred thousand.
Okay. At, uh, isang taon
Barangay certificate na nagsasabi na the business is already operating for a period of one year. Tama ba, Kababi?
government I D ang pangalawa, tapos, uh, litrato lang ng kanyang, uh, tatlong litrato ng kanyang negosyo, yung kanyang operations, at saka isang maikling video.
Okay.
Maikli lang, yung mga one minute lang, para ka nagba-vlog. Ito yung aking, uh, signage, ito ang aking inventaryo, ito yung aking shop, yung ganong klase. Papakita niyo lang. Ang pakay nun ay para mapatunayan na totoo yung negosyo nyo, na hindi na namin kayo kailangan puntahan kasi kung maliit lang naman, magastos kung lahat pupuntahan pa. Pero kayo po ay kapag ini-evaluate na yung loan ninyo, kayo po ay pupunta, ay tatawagan. Tawagan kayo at uulitin nyo rin naman, ipakikita nyo rin na ito, may video kayo. No? So yung batayan po niyan ay assets. Kapag maliit ang inuutang, kapag malaki na inuutang, yung sales ang, ang batayan natin. Kaya pag malaki na po, pag medyo lumaki na yung hinihiram ninyo, lagpas na ng three hundred thousand hanggang five million, manghihingi na po kami ng financial statement.
Pero,
Okay, kung one million, mas higit sa one million na ang, ang inuutang nyo, kailangan na ng B I R na filed financial statements. Ano po? Ngayon, kapag kay ikaw ay bagong umuutang, ang pwede mo utangin muna sa amin ay two million ang pinakamalaki. Kapag naging suki ka, yun na nga, hanggang ten million pwede. Yung five million nun, walang collateral. Paano ka magiging suki? Simple lang.
hmm.
Magbayad ka lang ng tuloy-tuloy ng anim na buwan. Bayaran mo lamang yun ng anim na buwan, eh suki ka na. Mamahalin ka na namin habang buhay. <laughs> Ibig sabihin yan, kung kaya mo pang manghiram at gusto mo pang manghiram ng higit dun sa two million at kaya pa ng iyong sale, fifteen percent ng sales mo pwede. Pero ang pinahiram lang namin sa iyo ay two million kasi first time borrower ka. Pagkalipas ng anim na buwan, bayad mo naman yung amortization schedule mo, ayun, eh pwede mo nang hiramin yung karagdagan na two point five million.
two point five million.
No?
Bobby, kanina pinag-uusapan natin yung startup, halimbawa one hundred thousand. What uh, ang kailangan mo lang basically ay barangay certificate of your uh, existence. Halimbawa, three hundred thousand na, ilagay natin ngayon, three hundred thousand. Ano yung dagdag na requirements?
Kabili, paglagpas na ng one hundred thousand ang hinihiram, kailangan na natin ng mayor's permit. Okay. Mayor's permit o kaya yung B M B E, Barangay Micro, uh, B M Micro Business Enterprise.
Ah,
May tinatawag, may batas kasi di ba Kabili na yung Barangay Micro Business Enterprise na pwede mag-issue ng certificate ang, uh, barangay.
ah, meron nga. Oo.
At katulad ng sinabi ko, kapag habang lumalaki ang utang mo, hihingan ka pa ng, ano, ng karagdagan tulad ng financial statement. Kapag lagpas ng one million ay kailangan na ng final sa B I R. Yun po yung mga kailangan.
Bobby, may tanong dito mula sa number three four seven. Eh, di ba umutang ang may printing uh, business na nagpo-produce ng dyaryo? Existing yan, uh, at least five years.
Oo. Oo, basta existing po. Basta existing. Printing, lahat ng klase ng printing ay pwede manghiram. Ah, ang minimum requirement lang naman dyan, one year siyang, uh, ano, nag-ooperate. Ito pong mga ano na institusyon na to, marami po yan doon sa kanayunan, yung M F I na tinatawag, Microfinance Institution. Yun po, nagpapautang sila ng five thousand, ten thousand, fifteen thousand.
Mm-hmm.
Maliliit po pautang nila eh. Tapos binabantayan po nila talaga kayo, yung halos linggo-linggo. Para silang Bombay.
<laughs>
<laughs> Para silang Bombay eh. No? Uh, <laughs> mas mababa lang interest nila sa Bombay, thirty thousand, fifty thousand, hanggang five million, kasi walang pumapansin masyadong bangko dun sa mga negosyanteng lu-, medyo lumalaki pero kulang pa sila ng mga ari-arian, kulang pa sila ng collateral, wala silang lupa, wala silang building, hindi sila pinapansin. Yun ang ating tinutugunan.
Okay. So may tanong naman dito, O F W ang nagtatanong, Bobby. Ano ang requirement uh, nila to put up a business? Assuming halimbawa five hundred thousand start.
Kasi yung tanong niya, anong requirement to put up a business? Medyo sa D T I na po yan. Kailangan, iba, iba po yung requirement para makautang kayo, iba po yung requirement to put up a business. Kasi yung pagtatayo ng negosyo, sigun yan sa kikita ba yung negosyo mo, ganyan.
Mm-hmm.
Ah, hihingi ka siyempre ng mga permit. May permit sa, kung tutuusin, tal-, kahit anong negosyo ay kailangan kumuha talaga ng permit sa D T I. Tapos sa, sa B I R, mag-register kayo. Yun ang talagang mga at may Mayor's permit, yun talagang requirement para makapagtayo ng isang
Negosyo.
negosyo. Ang amin po, ang assumption namin, nakatayo na yung negosyo mo.
Mm-hmm.
Tapos, pero kahit pa nakatayo na yan at wala ka pang mayor's permit, papayagan ka namin mangutang hanggang one hundred thousand. So medyo maluwag ng konti kami, yung hindi namin i-insist, kailangan kumuha.
Yeah.
Kasi halimbawa, ngayon, late na, Agosto na, eh dapat January ka kumuha ng mayor's permit, di ba?
Oo.
Ay sayang naman yung ibabayad mo kung natapos na halos ng taon, magbabayad ka pa na medyo malaki-laki mayor's permit.
Mm-hmm.
Papayag na kami na kahit barangay business certificate lang na nagsasabing ikaw ay nag-operate na mula last year. Gusto lang namin matiyak na sila ay tuloy-tuloy na na nag-ooperate sa loob ng isang taon.
Ang isang taon.
Kasi delikado po kung hindi namin, kung mag, <clears throat> ngayon ka pala magsisimula, walang katiyakan na ikaw ay nakatayo pa rin pagkalipas na isang taon. Ikaw ay naligwak. Kasama mo kami babagsak kasi wala kaming pondo na walang binibigay sa atin ang uh, Kongreso taon-taon. Ang ginagastos ng S B Corp, dahil korporasyon po tayo, ay yung kinikita lamang niya sa maliit na interest na sinacharge namin.
Oo.
Napaikot lang po, para kaming private company, Kabili, no? May social mission ang S B Corp na tumulong sa mga, ang mission natin ay palayain sila sa mataas na interest.
Medyo kinakapos na tayo sa oras, uh, Bobby. Pwede bang puntahan naman natin yung paano ang pag-a-apply online? Kasi ang pagkaintindi natin, talagang online ang basic uh, means of uh, applying for a loan with S B Corp.
Ito po, online na po tayo ngayon. Ito na yung ika nga, the new normal. In fact, yung mga negosyante naman natin, Kabili, sana yan mag-online, bumibili silang kung ano-ano mga supplies, online na eh, hindi ba? Kaya lang, pagdating sa pag-apply sa loan, medyo mahab, marami tinatanong pa. Siyempre, may mga application form yan. No? Natatakot sila yung mga ating maliliit na negosyo. Pagdating na sa application ng loan, medyo na ano sila, natatakot. No? Ulitin ko po, S B corp dot gov dot p h. Kabili.
Uh, parting word, uh, anong gusto mong iwan sa ating mga viewers?
Next time, baka pwede tayo, Kabili, na magba, mag-invite uh, ng isang nanghiram na kung anong ginawa niya para makita ng iba kung paano siya nag-apply. Nang sa ganon, mawala yung agam-agam ng ating mga ano, maliliit na negosyante.
Uh, maraming salamat, uh, Bobby. Gagawin natin yon yung sinabi mo, magpipresent tayo ng mga successful na mga applicants at uh, para mas malinaw sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat, uh, Bobby. Nakasama po natin uh, Robert Bastillo ng S B Corp.
Okay.
Tapos na po ang ating uh, pakikipanayam kay Mister Robert Bastillo, ang uh, Vice President for Innovation and Advocacy ng Small Business Corporation. At marahil po ay malinaw naman ang kanyang mga naging kasagutan sa ating mga tanong at paliwanag hinggil sa kung paano at sino ang may karapatan at pagkakataon na makautang uh, ng halaga na kinakailangan para sa pagpuput up ng negosyo at sa patuloy na pagpapalago ng mga negosyo na naumpisahan ng mga negosyanteng nasa sektor ng uh, micro, small, and medium enterprises. Huwag po kayong aalis makaraan ng pagpapakilala ng ating mga sponsors.
Mga kaibigan, Agriculture Secretary William Dar.
Sa gitna man ng pandemya, isulong ang malinis at masaganang karagatan. Ani at kita, kamtin sa malinis at masaganang karagatan.
Isang paalala mula sa D A B F A R.
This program is brought to you by Philippine Amusement and Gaming Corporation.
Well, kinapos po tayo sa oras at uh, marami pa akong gustong itanong. Marami pa rin pong mga katanungan na nanggagaling sa ating mga televiewers na lahat po ay may kinalaman kung paano sila makakautang. Alam naman po natin ang dinaranas at dinanas ng ating mga kababayan sa panahon ng pandemic. Nagkaroon po ng standstill ang mga negosyo, napilitang magsara at uh, itigil ang kanilang mga business uh, activities dahil nga po sa quarantine uh, uh, periods at uh, restriction na inimpose ng ating pamahalaan. Well, eh, siyempre po ay kailangan gawin niya ng gobyerno para masigurado ang maayos ang kalagayang uh, pangkalusugan ng ating mga kababayan at maiwasan ang mawalang buhay ng ating mga kababayan bunga ng COVID nineteen pandemic na puminsala sa napakaraming mamamayan sa mundo. Now, uh, mga kaibigan, kanina po sa paliwanag ni Mister Robert Bastillo ng Small Business Corporation, nakita po natin na ang kaluwagan na pinagkakaloob ng ating pamahalaan makabalik sa paghahanap buhay, maituloy ang naantala o naudlot na negosyo at hanap buhay ng ating mga kababayan. Marami po talaga ang nagsara at uh, naubusan ng puhunan, kaya very timely po at uh, napakaganda pong pagkakataon ng pinagkakaloob ng ating pamahalaan sapagkat mayroon pong isang Small Business Corporation. Ito po isang government-owned and controlled corporation na walang ibang uh, uh, layunin kung hindi mag-provide ng tulong pinansyal o pautang sa mga maliliit nating mga kababayang negosyante na nagnanais na makapagbigay ng magandang buhay sa kani-kanilang pamilya. At siyempre po, ang anumang mga negosyong itinatayo ay nagko-contribute sa national development and progress ng ating bansa. Kaya Maganda pong pagkakataon at uh, sa mga darating pong araw, asahan ninyo, patuloy nating uh, dadalhin dito sa Ang Tulay Mo ang uh, Small Business Corporation para sa pagpapatuloy ng kanilang pagpapaliwanag at uh, paghikayat sa ating mga kababayan na mag-engage sa negosyo dahil yan po ang pinakamainam at susi para sa kaunlaran ng bawat pamilyang Pilipino at sa kasaganaan ng bansang Pilipinas. Well, salamat po sa patuloy na pagsuporta sa atin ng Coco Life, ng Cocogen, ng Steel Asia, ng B I P A R at ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Maraming salamat din po sa ating mga taga-subaybay na patuloy na nagbabantay dito sa programang Ang Tulay Mo. Ako po si Billy Andal, Ang Tulay Mo, ang boses ng walang tinig, ayaw pakinggan at hindi naririnig.